Sandali, wag lang munang mag-swipe, kunting trivia lang, kapatid. Alam mo bang ang Eiffel Tower hindi dapat sa Paris itinayo? Ayon sa mga talaan, may mas malalim na kasaysayan ang iconic na estrukturang ito. Noong eighteen eighty-seven, ang inhinyerong si Gustave Eiffel ay unang nagharap ng disenyo sa lungsod ng Barcelona para sa kanilang World's Fair. Subalit, ito ay tinanggihan ng mga opisyal dahil sa pag-aalala sa gastos at estetika. Sa kabutihang palad, pinili ng Paris ang disenyo para sa eighteen eighty-nine World's Fair at naging bahagi na ng kasaysayan. Sa kabila ng pagiging simbolo ngayon ng Pransya, maraming Parisian ang tumutol sa pagtatayo nito noong una. Ang kilalang manunulat na si Guy de Maupassant ay isa sa mga kritiko, ngunit ayon sa mga ulat, siya ay madalas kumain sa tore dahil iyon lamang ang lugar na hindi niya ito nakikita. Sa loob ng forty-one years, ang Eiffel Tower ang naging pinakamataas na gawang tao na estruktura sa mundo na may one thousand sixty-three feet na taas. Isa pa, ang init ng tag-init ay nagdudulot ng pag-expand ng bakal na nagpapataas nito ng anim na pulgada. Ito ay patunay sa kahanga-hangang agham sa likod ng arkitektura nito. Ang pisikal na pagbabagong ito ay tinatawag na thermal expansion, isang penomenong nagpapakita kung paano ang mga materyales ay tumutugon sa temperatura. Isang simpleng prinsipyo, ngunit nagbibigay ng malalim na implikasyon sa inhinyeriya. Ang kwentong ito ay nagpapaalala na ang mga rebolusyonaryong ideya ay madalas sumalungat sa kinaugalian. Ang pagtanggap sa pagbabago ang nagbigay daan sa isang simbolo ng inobasyon at kultura. Ibahagi po ninyo ang araling ito sa inyong mga kakilala at sundan ang aking pahina para sa higit pang makasaysayang pagtalakay. Ano pang paksa ang nais ninyong masuri? Mangyaring mag-iwan ng komento.